Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpakita ng matinding paghanga si Sofia Andres sa isang sikat na content creator na si Jowel Ravanera o mas kilala bilang Malupiton, matapos siyang mag-post sa Instagram na humihingi ng tulong upang matagpuan at makapagpa-picture kasama ito. Kilala si Malupiton sa kanyang mga viral at nakakatawang videos, at ang kanyang linya na, "Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?" ay paborito ng maraming netizens. Ayon sa Instagram post ni Sofia, "Mga bossing, help me find this guy at magpa-picture lang ako. Mahaba daw pila. Send help." Na agad namang umani ng maraming reaksyon mula sa mga netizens. Bilang suporta, maraming followers ni Sofia ang nagtag sa Instagram account ni Malupiton na nagpapakita ng malasakit at pagkakaisa ng online community. Nag-comment naman si Malupiton sa post na ito ni Sofia. "Ma'am, anong ginawa ko sa inyo, bakit niyo ako hinahanap?" Sabi ni Joel. Ang post na ito ni Sofia ay hindi lamang isang personal na hangarin kundi isang paraan din ng pagpapakita ng suporta sa isang content creator na nagbibigay ng saya sa maraming tao. Dahil sa ganitong viral na post, patuloy na lumalawak ang kasikatan ni Malupiton, at mas maraming tao ang nakikilala siya at ang kanyang mga nakakatuwang videos. Ang buong pangyayari ay isang halimbawa ng kung paano maaaring magbunga ng positibong epekto ang social media, hindi lamang sa mga direktang kasangkot kundi pati na rin sa mas malawak na audience na sumasaksi sa mga ganitong kaganapan.